Aron mapalapdan ang kampanya batok sunog, gilibot sa mga taga Barangay Sentro, Mandaue City ang mga sitio ug mga business establishments. Gitan-aw kung may fire extinguishers ba sila. Ang report ni Nico Sereno.
Nag-inspeksyon sa pipila ka mga business establishments kining mga opisyales sa Barangay Sentro. Naabtan namo ang duha ka mga konsihal nga misusi sa lain-laing mga negosyo nga nag-operate sa ilang mga fire extinguishers. Gitan-aw kung duna ba gyud sila niini ug maggamit pa ba.
Monitor gyud mi pirmi sa fire extinguisher.
Okay.
Oh.
Unsa inyo aspect sa tawon ko?
Sa dili lang sa purok, hasta ang mga establishment.
Sa ilang paglibot, lakip sa gitan-aw ang mga lugar sa mga purok kung nagkinahanglang dugangan og fire extinguisher alang sa kaluwasan batok sa sunog. Karong tuiga, moabot sa 40 ka mga fire extinguishers ang nahatag na sa barangay sa lain-laing lugar sa ilang ginsakpan. May mga extinguishers usab gikan sa syudad ug sa barangay mismo nga andam nilang ipang-apod-apod. Apan importante sab kuno nga matrain ang mga mudawat niini aron makabalo ng daan.
Mag-add-on para gid more safe niya ma-prevent.
So, ug walay extinguisher kon sa inyo tagaan?
Tagaan, matagaan gid siya sa barangay. Unya mohatag ta with training.
Ang Barangay Sentro, Mandaue City, dunay 9 ka mga purok nga dunay kapin sa 3,000 ang populasyon. Nico Sereno, Balitang Bisdak.